Ah, mawalang galang lang, Sec, ano? I mean, just to be, sabi nga po ninyo, eh, maging makatotohanan lang tayo sa usapan na ito. Mga magkano ang, magkano ang naging insertion? Ito nga na posibleng challenge, Sec, ay yung pong challenge to speak the truth. Ah, ano ho, ah, yung impluwensya po perhaps ng ilang pong, baka lang po, ah, legislators ah, sa usapin po nitong, sabi po kasi dito
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin. Ako, ito si uh, D P W H Secretary mga kababayan na si Manny Bonoan. Nako, nilaglag si P B B M mga kababayan. Oh, akalain nyo ba naman, no? Um, ito, matindi ito mga kababayan kasi katatapos lang ng SONA and then may statement. Nako, uh, pinalakpakan niya si P B B M sa kanyang statement mga kababayan, lalo na doon sa parte ng hindi naman kayo nahiya. Ito mga kababayan, analyze natin itong lahat. Tignan natin dito kung anong mga sinabi dito ni Manny Bonoan mga kababayan ng D P W H. At tignan natin kung yung sinabi ni P B B M sa SONA ay may katuturan. Tignan natin kung yung sinasabi niya ay magiging katotohanan kaya. Okay, ito mga kababayan, oh, may interview tayo dito kay Secretary Manny Bonoan dito kay Ted Failon mga kababayan. Okay, bago natin umpisahan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, hindi po natin ito tapusin lahat. Uh, forward forward lang po natin kasi medyo mahaba ito. And then naka-speed up din ito. Uh, ano lang, mabilisan lang ito mga kababayan. Okay? So, ito, umpisa na natin.
How are you today, sir?
<laughs> Okay lang. Yes po.
<laughs> Okay naman. Sec, salamat. Ah, ito ho muna, Sec. Ah, iyon ho bang laman ng SONA ng Presidente tungkol dito po sa mga sinasabi niyang mga umano ay mga problema sa flood control projects ay nalaman niyo ho bago niya i-deliver?
Hindi po. Actually, uh, well, this is, uh, well, I, I think this is a welcome remark of the President uh, mm. calling uh, the uh, nito yung sa flood control projects, and he uh, instructed us to submit uh, to him to the list of uh, mm. flood control projects that had been completed uh, mm. since uh, the start of uh, this administration from July, and uh, we have actually the records uh, from July to May this year kung ano yung completed projects and actually yung ongoing projects uh, that we are undertaking right now.
Mm-mm. Opo. Opo. Opo, opo, opo. So kung baga, kapat pati ho kayo nagulat, Secretary. <clears throat> Opo, opo.
Uh,
Mm. <laughs> Sec, ah, ganito po muna para ho mas maintindihan ng ating tagapakinig ang issue, ano ho. Ah, ang D P W H po kasama ng ilang pang mga departamento, naghahad, naghahanda kayo taon-taon ng President's Budget sa ilalim po ng National Expenditure Program. Ano po?
Tama po, tama, tama, Ted.
Apa po.
Ayan po yung, ayan po yung mga N E P, mga kababayan.
So,
Okay, yan po yung pinopropose ng presidente o ng executive doon sa Congress para yung Congress ang magbibigay ng budget, mga kababayan. Kasi sila naman yung power of the purse, sila yung nag-o-oversee din, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
yung pong inyong ini-endorso na ponduhan ng mga proyekto sa ilalim po ng N E P, yung pong mga proyektong iyon, kumbaga pinag-aralan na po ng D P W H, kasama na po dito yung pong posible no, ng mga program of work kung meron man at yung pong kahalagahan ng bawat proyekto.
Tama yun, Ted. Tama yun. Uh, these are all actually vetted uh, and uh, nagawan po ng preliminary engineering, uh, well, initial engineering that uh, has to be undertaken para masigurado natin na uh, doable yung mga projects.
Hmm. Opo, opo. Sige po. So para ho maiklaro nga natin, ano ho, ang D P W H kasi hindi lang na, yan lista ng lista ng anumang proyekto nang hindi pinag-aaralan. At yan din po dumadaan nga sa budget committee bago po mailagay doon sa proposed budget under the N E P. Ano ho ang nagiging problema ng kagawaran sa mga sinasabing insertion o isinisingit during the budget deliberation?
Well, ito nga po yung uh, uh, nangyayari po that uh, after we have uh, presented the National Expenditure Program uh, proposals uh, to uh, the House of Representatives, and it is going to be, it will be passed by the House of Representatives. Nakita na po nila yung details, tapos pupunta rin po kami sa Senate, and the same thing, we present it to the Senate. And, uh, and then uh, here comes the, uh, of course, the Bicameral Conference Committee. So, uh, uh, at the end of the day, uh, nakikita na lang po namin yung uh, uh, General Appropriations uh, Act uh, bill na ipapasa na nila. Uh, but there are actually new projects, uh, new items, new, new projects, new items that uh, are going to be included into the budget of the department. Yun po yung uh, sinasabi natin.
Mm-mm.
Uh,
Uh, ito, pause muna natin. Eh, linawin na muna natin, mga kababayan, kasi medyo uh, nawawala or medyo hindi klaro yung sinasabi ni Manny Bonoan dito, mga kababayan. Explain natin ha. Na kapag inilagay nila sa N E P, mga kababayan, uh, yung mga proposed projects, kapag naipasok na sa N E P, ibig sabihin, lahat dyan ay plantsado na. Okay? Ibig sabihin, pinag-aralan, may estimated cost, may engineering plans na rin, mga kababayan. So, yun nga, pag nalagay sa N E P, handa ang executive na i-implementa yan within the year. Okay, or fiscal year, mga kababayan. So, ang mangyayari kapag mabigyan, kung anong nirequest sa N E P, mabigyan niya lahat, ibig sabihin, magiging smooth sailing lang yung implementasyon ng D P W H kasi ready na yung lahat. Okay? Kung babawasan yung nirequest ng executive patungkol dyan sa mga proyekto ng D P W H or lalo sa mga flood control projects, most likely, titignan nila kung ano yung uh, less priority. Yan yung tanggalan ng budget para yung priority nila ay uunahin. Okay? Kasi smooth. Kasi yung, yung uh, tatang, natanggalan ng budget, pwede naman yung next year. Basta ang ibig sabihin lang dito mga kababayan, ready na. Handa na yung plano lahat. So, yung pera na lang yung kulang, yung budget na lang for implementation. Ang issue dito na sinasabi dito ni Manny Bonoan mga kababayan, eh yung mga insertions ng mga kongresista. Bakit? Mag-insert ang mga kongresista ng mga proyekto na malalaman lang ng D P W H matapos pirmahan ang General Appropriations Bill or yung magiging General Appropriations Act na siya. At kailan yun pirmahan? December ng taon or last month ng taon. At gustong i-implementa yan within the year, January to December. So, titignan natin ngayon yung possibility or capability ng D P W H. Kaya ba nila i-implementa yung mga in-insert na in the first place, meron silang priority, yung pinasok nila sa N E P. So dito sinasabi ni Manny Bonoan mga kababayan na kukuha ng oras kapag nalaman nilang may in-insert, kukuha ng oras sa pag-study or pag-aaral ng proyekto na yan, at the same time paghahanap ng mga plano at iba pang detalye para sa proyekto na yan. So, technically mga kababayan, kung titignan natin, medyo malabo talaga na malalaman mo na may in-insert na project by December or by January, tapos i-implementa ka agad. Diba? So medyo malabo talaga. Uh, anyway, ito patuloy muna natin. Stay tuned kayo hanggang sa uli mga kababayan. Kay, kaya, kasi mga kababayan, sagutin natin yung tanong dito na nilaglag nga ba dito ni Manny Bonoan itong si P B B M mga kababayan? Explain ko sa inyo mga kababayan. Okay, patuloy muna natin.
Ito yung mga projects are new projects that uh, were not initially vetted or or uh, uh, na pag-aralan ng, depart ng departamento bago namin isubmit yung budget namin po.
Mm-mm. Apo, apo. Para ho maklaro lang po natin, ano? Bagamat hindi po natin, kumbaga, inaalis ang kapangyarihan nga ng mga congressman o senador, no? Opo, na magsulong ng kanilang mga gustong proyekto o mag, uh, kumbaga, mag-insert uh, ng mga ganito pong uri ng mga popondohan na proyekto.
Tama po.
Pero ang problema niyo po sa ganong klase po ng insertion ay hindi kayo preparado, wala kayong kaalam-alam, at ni hindi hindi ho napag-aralan yung proposed project. Ganun ho ba yun, Secretary, to be straightforward about this?
Well, well, yes, to be straightforward about it, uh, this is these are new projects that uh, uh, for the first time that uh, we would uh, have known it na kasama pala sa budget namin.
Okay. Uh,
No, hindi niya sinagot mga kababayan directly, pero alam mo, alam natin, maintindihan natin mga kababayan na yun nga, Imagine ninyo, magpatayo kayo, example lang ha, uh, apply natin sa pangaraw-araw natin, magpatayo ka ng bahay. Sa tingin mo ba, plinano mo lang yan isang buwan? Di ba? Sa paghahanap nga ng pera sa pagpatayo ng, ng bahay, aabot ka pa nga nga ng ilang taon. Tapos kung may, may pera ka na, maghahanap ka pa ng magde-design, maghahanap ka pa ng mga contractor, engineer, at yun nga, aabot sa ilang buwan or kung hindi man buwan, taon, yung planning dyan, mga kababayan. And dito, sa pag-insert nila ng budget ng mga congressman or ng mga mambabatas, congressman or senador, at malalaman lang ng D P W H by January, most likely, masashock sila kung anong gagawin nila, anong uh, steps para talaga ma-implementa yan lahat, mga kababayan. O, di ba? O, ito, patuloy natin.
Uh, kasi po yung proposed budget po ninyo nito pong twenty twenty-five, sa original po na version, eight hundred twenty-five billion lang oo, ang halaga. Sa kabuuan po, no? No po, naging one point one one three trillion kasi nadagdagan ng two hundred eighty-eight point six billion pesos. Do you confirm that?
Well, uh, I, I think there's a little uh, adjustment that I would like to uh, uh, make. Actually, the National Expenditure Program level that uh, was given to us actually uh, for twenty twenty-five was actually at uh, nine hundred billion.
Mm-hmm.
No?
Okay.
But uh, nung uh, pumunta po sa H G O V, yung uh, House Appropriations Bill, House Appropriations Bill, na nabawasan na po ito. I think uh, it went down to eight hundred seventy-five or eight hundred something.
Mm-hmm.
Uh, hindi na po yung level namin ng nine hundred uh, billion.
Mm-hmm.
So uh, that is the uh, uh, that was the one that was forwarded to the Senate. And uh, then uh, after the uh, uh, General Appropriations Act, uh, ang nangyari po ay nadagdagan po ng uh, yung budget namin, with the total naging one point zero eight uh, trillion pesos.
Mm-hmm. Ah, okay. one point zero eight trillion ang uh, kabuuan. Opo, opo. So, so, so lumalabas po, uh, mawalang galang lang, Sec, ano?
Yes, sir.
I mean, just to be, sabi nga po ninyo, eh, maging makatotohanan lang tayo sa usapan na ito. Mga magkano ang, magkano ang naging insertion?
Well, ang uh, new items, uh, new items, for the record po, yung new items na nakita namin dito is uh, more than, uh, well, I think about uh, four hundred, uh, four hundred thirty plus billion new items.
four hundred? four, four hundred? four hundred thirty billion pesos ang new items.
Yes.
Opo, new items. Opo. Doon sa four hundred thirty billion na new
O, pag-intindi natin, mga kababayan, four hundred plus billion worth dyan, yan nga project, hindi yun per item na projects ha. Uh, yung four hundred billion pesos worth of projects na bago, mga kababayan.
items, ilan doon ang para sa flood management?
Do you remember?
Uh, well, this is some, <clears throat> this is something that we are trying to uh, pan muna. Uh, uh, tinitingnan po namin kung magkano yung flood control projects po na ano doon. But, uh, eh, na-isolate po namin ngayon kung ilan po.
Mm-mm. Mm-mm.
But uh, there is there are many, many flood control projects that were also included into that program po. As a matter of fact, uh, as a matter of fact, out of that, uh, twenty-six billion was vetoed by the President.
Oo nga po.
Uh, and many of those that were vetoed by the President are uh, what we call ambiguous uh, flood control uh, programs or projects na na-veto po ng ating Presidente.
twenty-six billion ang na-veto ng presidente doon sa four hundred plus uh, sa kabuuang budget ng D P W H kasi ambiguous, meaning parang hindi klaro, malabo.
Malabo po, yes po.
Okay, opo. Uh, so sir, uh, ito pong uh, ano ano ang danger, uh, kung danger man na matatawag, o ano ang nagiging problema talaga dito ng D P W H kapag po mayroong mga insertion o kaninyo ay mga, ano ba ang tawag doon, new line <laughs> items.
New items. Well, uh, we will have some, it would take us some time actually to, uh, to validate and uh, vet it into the field, uh, how we can implement it.
New items na isin, uh, mm. Mm.
Uh, but uh, this is already part of the law, and uh, all we have to do is to implement it the best uh, way that we can actually.
Mm. Mm.
Because uh, at that point in time, pag nandoon na po sa General Appropriations Act, uh, it's a line item budget, um, hindi na po namin mapapalitan yan.
Mm. Opo.
It's actually just uh, the implementation that we have to undertake po.
Okay. Kapag ho ba ganyan na bahagi na po ng batas, no? Meron ng Republic Act na nga ito, may provision na po dito. Yun ho bang, yun ho bang uh, D B M, opo, ay nauobliga na mag-release po ng Special Allotment Release Order dito o S A R O para doon sa mga proyekto po na identified ng mga legislators?
Uh, yes po, I think uh, they uh, release it comprehensively po according to uh, yung pong ano.
Mm-mm. Opo, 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 opo.
Opo.
Oh, may, may tumatawag, Sec.
Ah, pause muna natin dyan mga kababayan. So ano sinasabi dito ni Secretary Bonoan mga kababayan? Balikan natin ha. Okay, eto. Yun na nga, um, sa N E P, eight hundred billion lang. And then tapos pumunta doon sa Congress, binawasan. Uh, at ito, laglag pa dito si uh, Chiz Escudero mga kababayan kasi may issue nga ngayon si Chiz patungkol sa kanyang mga insertions, di ba? At doon, uh, dumaan sa Senado, and then naging one point, magkano yun? Basta one trillion. O lumabas yung G A A, one trillion. So, pinapalabas dito mga kababayan, ewan ko lang kung parte ito sa plano. O, pinapalabas dito na yung Congress ang nagbawas, yung Senate ang nagdagdag. O, di ba? Kasi naglaglagan na ito ngayon eh. Uh, well, anyway, pero ito yung detalye dito mga kababayan ha. Uh, may in-insert na worth four hundred billion na proyekto. Okay? Pero kung titignan, ito nga, bakit natin natanong na nilaglag dito ni Secretary si P B B M? Kasi out of four hundred billion mga kababayan, twenty-six billion lang worth of projects ang vinito.
Kasi sinasabi ambiguous projects. So nonetheless, mga kababayan, meron pa ring three hundred billion plus projects, a worth of projects, na sabihin natin hindi ambiguous, medyo klaro. Okay? Pero nasaan na napunta? Hindi natin sinasabi na itong three hundred billion plus na proyekto ay flood control ito lahat. Of course, hindi natin sinasabi yan, mga kababayan. Ang sinasabi ng punto ko dito, kung titignan natin, yung sa D P W H nga na pinag-aralan, eight hundred billion lang. Dinagdagan ng four hundred billion. Okay? So, paano ngayon i-implementa ng D P W H yan? Ngayon nga, iyon nga ito nga presenta na issue. Paano i-implementa ng D P W H yung four hundred billion plus na proyekto? Okay? Ngayon, nagsabi ang presidente sa SONA na kapag hindi in line sa N E P, mga kababayan, ay hindi pipirmahan. Mm, di ba? Oh. Ngayong taon na ito, mga kababayan, chance na ito ni P B B M na kahit hindi niya sabihin, ginawa na niya sana ngayong taon, hindi sana malalaman, papasok sa isip ng taong bayan na sincere yung plano niya. Ang problema dito, nakikita ko mga kababayan, medyo malabo ito, itong sinasabi ni P B B M. Bakit? Oh, nanindi, maninindigan pa rin ang Congress na sila yung may power of the purse. Sila ang meron din karapatan na mag-amend ng, uh, ng N E P or meron silang kapangyarihan mag-amend kasi na magiging batas ito. Di ba? So ngayon, mako-conflict itong sinasabi ni P B B M na, oh, hindi ko pipirmahan yan kasi may insertions kayo. Pero sasabihin ng Congress, oh, may kapangyarihan kaming mag-amend. So yun nga mga kababayan, so sinong masusunod dito? Sa tingin nyo ba, susunod si P B B M sa yung sinasabi na reenactment budget or yung budget nung nakaraang taon ang i-implement para lang maturuan ng leksyon itong Congress? I doubt, mga kababayan. Kaya nga nasasabi ko, etong sinasabi ni P B B M sa Tona, Sona, to, so, Tona, sorry, sorry, sa SONA, ay for the show lang ito. For the show lang, para lang palakpakan siya ng taong bayan.
O, yung mga sinasabing ghost projects na nakita ni P B B M na sinasabi niya, oh, may mga ano, eh for the show lang din talaga. Okay? So eto ngayon mga kababayan, puntahan natin ito. Forward natin ng kaunti mga kababayan. O,
Uh, to be again, ano ho, uh, naunawaan po namin kung gaano ho katindi ang trabaho niyo po sa mga panahon pang ito, ang dama pong, ang dami nga pong tumamang kalamidad. Uh, pero sa ngayon, ano, saan ang challenge niyo rito? Kasi may sinasabi si Presidente, audit, and you have to publicize it, you have to, you know, be, to be transparent about this. Uh, ano ang challenge yung kakaharapin po dito sa usapin po ng transparency at paglalahad ng katotohanan?
Well, uh, I, I think yung sabi po namin, uh, we are uh, namin yung, uh, uh, yung pro- project monitoring application namin sa website. It's open to uh, the public to scrutinize po yung uh, what is being uh, what has been done and what is being implemented po. And uh, for, for them to see uh, if the projects would actually be, be useful to uh, yung kinasasakupan at uh, kung tama ba yung pag, paggagawa ng uh, yung uh, proyekto.
Mm-hmm.
Uh, uh, yun po. And uh, the other thing that uh, we uh, we initiated, we are initiating actually is actually that uh, yung mga major uh, programs will have to be validated and uh, uh, scrutinized uh, at the department level before mm-hmm. it is approved and for implementation at the regional or district level. So,
Opo, ang, ang aking po tinutukoy dito nga na posibleng challenge, Sec, ay yung pong challenge to speak the truth. Uh, ano ho, ah, yung impluwensya po perhaps ng ilang pong, baka lang po ah, legislators ah, sa usapin po nitong, sabi po kasi dito ni, ni, ni Pangulong ah, Marcos, ma- mabigat po, ano ho?
tama din.
Opo, ang sinasabi niya, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang kasabwat na kontratista sa buong bansa. Ah, yun ho, sa ganun pong usapin po, kasi ah, ang pinaghugutan po dito ni Presidente, di ho ba sabi niya rito, no? Oh, wag na ho tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P for the boys, et cetera, et cetera. So doon po sa ganun pong usapin na sinasabi ni Presidente, we will publicize this, we will in, uh, expose itong mga sangkot dito. Doon po sa usapin na ganun, ano ang challenge niyo po kaya doon? Kung meron man po, Sec.
well, uh, ang plan po namin dito is uh, all the records that uh, we have in the department uh, will be open to the scrutiny of the public, and of course, uh, they should be all be submitted to the President as he has uh, instructed us to do so po.
Mm-hmm.
So uh, from there, I think uh, we'll uh, try to find out uh, kung ano ba yung uh, where are the uh, anomalies that uh, are taken. Ang, ang plan po lang namin dito sa department is uh, that we that uh, uh, kung na-implement ito sa tamang paraan, uh, technically, ano ba yung uh, nilagay na mga uh, bakal o uh, and uh, yung mga ganun po.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
So uh, these are the things that we have to submit to the President.
Opo, opo, opo. Sige po. So, uh, so, so Sec, may pahabol
Okay, pause muna natin dyan mga kababayan. Ha? Ito, pag-usapan nyo. Maganda yung tanong ni Sir Ted Failon dito mga kababayan. Ha? Huling tanong niya, bakit?
O, ngayon, hinihingi ni Presidente, ni P B B M, yung mga listahan ng mga tao or mga proyekto na kung saan posibleng magka-, na mayroong mga issues, mga kababayan. Yun nga, tanong, hindi nga ba kaya maimpluwensyahan ng mga kongresista, lalo na yung mga kongresistang nag-insert sa mga proyekto na yan, eh, itong magiging, ah, listahan na ilalabas ng D P W H, mga kababayan? Ha? Ito nakikita ko, mga kababayan, ha? Hindi nga ba takot ang D P W H na ilabas itong listahan na ito ng mga proyekto at kung sino yung mga nag-insert dito? Kasi mga kababayan, sa tingin niyo ba, itong mga tao ng D P W H or itong sekretary na ito, mga kababayan, sa tingin niyo ba walang, walang parte ito? Walang natanggap ito? Well, probably sabihin natin itong si Secretary Manny Bonoan, to be fair, ha? Bigyan natin benefit of the doubt. Sabihin natin, probably wala siyang natanggap. Pero, kung ikaw, mga kongresista, may kickback ka dyan galing sa kontraktor, o kung ikaw mismo yung kontraktor, mga kababayan, ikaw yung kongresista, ha? Sa tingin nyo ba, ikaw, sa tingin nyo ba hindi mo bibigyan itong taga D P W H? Hmm, Comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo. Kasi kung ikaw nga, hindi mo ba poprotektahan sarili mo na in the form na pwede mong gamitin yang ibigay mo sa D P W H na magiging pang-blackmail mo in the future kung sakaling magkakabulilyaso kayo? Oh, kaya nga malaking issue ito, mga kababayan, kung itong ilalabas na lista ay talagang totoo ito, mga kababayan. Kung meron man talagang ilalabas, ha, um, kung meron man talagang ilalabas. So ang ending dito, mga kababayan, kung meron mang lalabas na lista, medyo malabo pa rin yan. Hindi pa rin tayo sigurado kung talagang yung lista na yan ay tunay or naghahanap lang ng taong pwedeng pagbuntunan ng mga issues para makalusot itong mga kongresista ngayon. Kasi ang, well, ito yung mga nadinig-dinig lang natin, mga kababayan, na kung saan, o halimbawa, ikaw, kongresista ka, o may kakilala kang kontraktor na nabigyan ng, uh, anong tawag nito? O, proyekto, ng kontrata. So most likely, ikaw, may kickback ka bilang kongresista. At the same time, yung kontraktor magbibigay din yan sa D P W H.
Okay? So at alam ng kongresista yan kung sino yung mga tao nakatanggap. So ngayon, kung maglalabas ng lista itong si Secretary Bonoan at masasali yung pangalan ng isang kongresista at ng kanyang project na inilagay na medyo malabo, sa tingin nyo ba hindi hawak ng kongresista yang si Secretary Bonoan? Sa tingin nyo ba hindi niya kayang i-blackmail yan? I doubt, mga kababayan, i-comment nyo dyan. Ito ang issue ko dito bago natin tapusin, mga kababayan. Mali talaga itong proseso na ito na kung saan binigyan ang Congress ng kapangyarihan na mag-amend ng uh, N E P. Okay? Kasi mga kababayan, pwede naman talagang maiwasan yan. Para hindi mag-insert itong mga kongresista dyan ng kahit na ano, o kung ano-anong gusto nila. Okay? In every cities at municipalities, mga kababayan, meron naman tayong mayor at governors. Okay? Merong mga barangay captains. Sila yung nakakaalam kung ano talagang tunay na problema nila at ano ang solusyon na pwede nilang gawin. Bakit kung, kung meron kayong yung mga kongresista may pinopropose na mga proyekto, bakit hindi idaan doon sa mayor para maisali doon, maisubmit ng mayor doon sa executive at maisali doon sa N E P? Okay? Para mga kababayan, pag-submit ng presidente o ng executive ng N E P, hindi na paka-, pakikialaman ng mga kongresista yung naisumiting N E P. Pwede kung titignan na lang nila, o titignan na lang nila kung naisubmit ba ng mayor nila ng kanilang distrito yung mga project na sa tingin nila ay makatutulong kung talagang kailangan nilang magkaroon ng project. In the first place nga mga kababayan, hindi talaga sila allowed magkaroon ng projects. Dapat yung mayor dyan. Di ba? Pero again, sabihin natin allowed sila. O dapat tignan na lang nila, o ba- bakit hindi nasali dito? O, puntahan nila yung mayor. O mayor, bakit hindi ito naisali sa N E P? Itong pinasali ko sa iyo. Pero again mga kababayan, hindi dapat allowed yung Congress dyan na mag-modify or mag-amend ng kung anong naisumite sa N E P. Kasi hindi talaga ito matatapos mga kababayan kung pa-, magpapatuloy silang magkaroon ng kapangyarihan dyan. Okay? So comment nyo dyan mga kababayan kung anong masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.